Morning, good afternoon, good evening. Hello po sa inyong lahat, mga team abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Hello! Yung hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo, The M G's Vlog. So ito, pag-usapan natin mga palangga, yung pag-attend ni Menggay ng A B S C B N um, Ball twenty twenty-five noong Friday, April four. So, ayan, nabasa ko na yon kasi nga mayroon ng sa nag-comment sa ano, sa, sa ano, una kong vlog, mayroon na doon na, ayan, ano ba talaga, naguluhan na daw siya, pero hindi ko alam, alam ko, ewan ko kung AlDub Nation siya, pag ganun-ganon din siya. Tapos, hindi daw, naguluhan daw siya kasi bakit daw umattend at magkasama sila ni Cong at saka si Maine. Silang dalawa daw, ano daw, oo, magkasama umattend. Tapos, ano ba talaga? Bakit hindi si Alden? Tapos, sabing ganun, ah, naguluhan na siya dahil nga, sino ang katotohanan na mag-asawa? Si Cong, si Maine, si Maine, si Alden. Ay, nako. Palangga, madam, ito sasabihin ko sa inyo, sa iyo, or ilan ba kayo nag-comments doon, mga iilan din kayo na naguluhan kayo at tinatanong nyo kung alin ang katotohanan. Ang katotohanan na mag-asawa si Maine at saka si Alden. Yaan noon pa, two thousand sixteen, balikan nyo po kung anong naririnig nyo yun noon, yun pa rin hanggang ngayon, hindi po sila naghiwalay. Yan po. At saka hindi lang din naman ako ang may nagpo-push niya na sila talaga mag-asawa. Pati naman sila ni Vic Sotto, lahat naman sila sa A B noon. Oh. Noong nagkagulo na na talagang paghiwalayin na yung AlDub at wala na nga. Oh, lalong-lalo yung mga AlDub Nation na fans, wasaki na. Oh, wala. Ginawaan ng, ayan, ganyan na nga. Kinasal kamo. Piking kasal. Piki lang naman yun. Pang showbiz lang naman yun lahat. At saka pwede naman. Kung friends kayo, pwede naman. Eh, magkaibigan na. Huwag kayong mag-alala. Yan ang, ang gusto ni Cong. Basta pink ang gusto niya. Hindi yung ano. Pink, pink. <laughs> Kaya ako, alam nyo, nung nakita ko nga, yung pagka, nung nabasa ko nga na ano, na bakit umattend, ano, ba't silang dalawa nagsasama, ganun. Alam nyo, tiningnan ko kasi yung napanood ko talaga, napanood ko yung mga rurum-, nagrumampa doon eh, ng mga artista. Wala man ako nakitang Maine, hinanap ko talaga. Ay, ay, andoon nga siya naka-green. Tapos mayroon siya nagsasabi na, hindi, clone lang yun. Hindi totoo yun. Alam nyo, wag nyo nang guluhin ang utak nyo. Ako nga, natawa nga lang din ako.
Alam niyo, sa totoo lang, natawa ako. Kasi, friend lang yan. Alam niyo, ay nako, in-explain ko na yan sa dami ko na eksplanasyon. Huwag kayong masaktan. Huwag kayong maasa. At saka, alam nyo, kampante naman yan si Maine. Diyan sa harap ng kamera, silang dalawa, kampante naman yan. Kasi nga, Pink nga ang gusto niya ni Kong. Pink, hindi si Menggay ang gusto niya. Hmm, mga palangga. So, huwag kayong mag-alala. Kasi, <laughs> alam nyo, mas ano, kasi, at ito ha, butuhan, isang buwan na lang, butuhan na. Mm. At hinanap din ng mga tao, no, nasaan na ba kung yung asawa mo, ba't hindi ka pinang, pina, ano, pina, sumama or nang, pina, nangumpanya kayo na kasama mo yung asawa mo. Hinahanap ng mga tao. Siguro para, para makita, ayan, ay oo. O, sila nag, ano sila doon pagrampa or naglalakad silang ganon. Natawa talaga ako. Huwag niyo yung isipin, friend lang yan sila. Alam mo, sa harap ng kamera, karamihan talaga ganun mga artista. Sa harap ng kamera, akala mo sila. Pero wala. Iba lang yun, oh. Iba lang yung katotohanan noon. Yan ay artista yan sila. Kaya nilang anuhin ang mga tao, paikot-ikutin yung mga tao. Ganon din naman sa politika, di ba? Ganon din. Parang iisa na yan dahil ang mga artista pumupunta sa politika. So, ganon din ang style yun. Hmm. Nasa atin na kung papaano natin tanggapin. Basta ako, wala, chill lang naman ako eh. Hindi naman nagsumama yung loob ko kung magsasama sila ni Menggay. Wala, sa harapan lang yun. Basta butuhan. Butuhan ngayon. Mm. Butuhan. Kaya binitbit na niya. Or, eh bakit naman sasabihin na naman na ang ibang fans, ano, baka sabihin na naman yung mga, uh, anong pangalan nito, papunta doon, papunta dito ng mga fans, yun na nga, yung papaling-paling, yung sinasabi ko na, ano, bakit naman sumama naman si Menggay, or bakit na naman ano na, ay naku, pangit na talaga, madumi na siya. Alam nyo, ano nga yan, showbiz nga yan. Sa totoong buhay, hindi naman sila. Ito, ganito lang din yun. Konti, oh, ano, kulang pa nga yung pinakita nila. Tingnan mo si, ano, si Shaina at saka si Piolo Pascual. Hmm.
Di ba chinichismis na? Di ba si Piolo, anong katayuan ni Piolo? Oh. At saka kung maalaala nyo, ito pa ha, si ano, si, sino ba yun? Yung host nung ano, yung Eat Bulaga, si, oh, si Paolo Ballesteros, Ballesteros ba yun? Tapos, di ba, noong andoon pa noon, sila magkasama sila ni ano, ni Menggay. Tapos yan na nga, inaano na nga si Menggay doon. Pinagdikit, inano na nila, pinupush-push na nila. Kunya, kasi umpisa na yon na, na ano, sumingit nga si, si ano noon, si Paolo, nasabi na, ay, si ano daw, si, yun na nga ang pangalan ni Kong. Tapos sabi ni Paolo, ay, kabaro ko. Ano ba ang kabaro? Hmm. Alam nyo, huwag nyo nang anuhin yung utak nyo mga palangga, yung guluhin. Yan lang, palabas lang yan. Palabas lang yun. Huwag nyo nang anuhin. Basta yung atin, wala yun. Friend lang yan, siyempre. Pera, pera. Ayan. At saka channel to. Baka hanapin nga, o, oh, nasaan na, napapahiya na siya, o. Oh. Ayan. Hindi rin natin alam kung ano na naman kaya ang balak ng A B S C B N. Or, alam nyo, pera nga. Kailangan nga ng pera, nasa showbiz ka, samantalahin mo na kung ano talaga ang ano doon. Pero wala, sa totoong buhay, wala, wala silang relasyon. Yan, tandaan nyo yan. Tapos, alam nyo mga palangga, noong rumampa naman ulit na nakaputi na ata yung si Menggay, siya na lang mag-isa doon. Naglalakad, iwan ko na saan na. At saka, ay nako, ang dami naman nakakita pag off-cam, wala sila. Kung nandoon ka, on cam, sweet pa. Hmm, diba? Kaya nga, kung matatandaan nyo, diba, si, yun na nga si, si Piolo Pascual at saka si Shaina, kinasal na daw, may anak na, buntis na si Shaina, ay, nak, ano na, sila talaga ni, ni Piolo. Pero, sa totoong buhay, hindi sila. Kamera lang, eh grabe pa nga eh, grabe pa nga sila kasweet, magkalong-kalong pa nga ata yun, tapos karga-karga, tapos halikan din, ganun. Pero wala eh. Wala eh. Iba rin ang hinahanap ni Piolo, yun ang sinabi nila. Yan ang nabasa ko. Malay ko. Yan ang nabasa ko. Kaya nga, depende na yan sa atin yung pag alin ang anuhin mo. Basta yung tanggapin. Ay nako, yan na nga, ganun na nga ngayon. Kung saan ka, kung nasa atin na, kung maniwala tayo lahat sa social media. Kasi Ngayon talaga, andon, umasa talaga mga tao sa social media. Kasi makikita na nga lahat, pero yung iba, syempre, ano, susuriin din natin kung alin talaga ang katotohanan. Ang katotohanan, Maine and Alden, who sila pa noon hanggang ngayon. Walang wala. At saka alangan naman, di ba, kung eh, magkaiba nga yung kanilang mga <laughs> management, alangan naman yung ano, pangalan nito, ganito si Tisoy hanggang doon lang, eh, pagpatuloy na nila, may panahon lang din naman talagang aamin yung dalawa. Hmm. Di ba? Mayroon din akong nabasa na si, si Tisoy nagla-likes ng nagla-like sa mga, yun, sa mga artista ng A B S C B N. Tapos, yung nandoon si Menggay sa picture ni Maine ay hindi siya nagla-like. So, bakit? Oh, tingnan mo, sasabihin na naman, oh, tingnan mo, hindi nga siya nagla-like, so hindi talaga niya asawa. Eh, kung magla-likes doon si Alden, di pumutok na naman. Bonggang-bongga. Sila na naman ang pag-usapan. Oh, di ba? Habulin na naman sila. Kaya wag yun ang paniwalaan yun. Wala yun. Friend lang yun. Pang, ano, butuhan kasi. Butuhan. Butuhan. <laughs> Kung manalo pa siya ulit. Kaya wala yun, mga palangga. Sa ano lang yun, kamera. Totoong buhay wala. Kaya thank you so much. Yan lang masasabi ko. Bye! Mag-comments lang kayo kasi ang dami talagang nabab- binabasa talaga ng mga sarsuelistas kung nandito pa rin tayo. Bye po!